Hi everyone! Today, let's dive into Colossians one thirteen to fourteen na nagsasabing, "For He has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son He loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins." Bilang mga tao, lahat tayo nagkasala at hiwalay sa Diyos. Ang kasalanan ang nagdala sa atin sa kadiliman at dahil dito, kailangan natin ng redemption o pagtubos. Ang good news ay dumating si Jesus para iligtas tayo mula sa kadilimang ito. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, binigyan tayo ng Diyos ng bagong buhay at kalayaan mula sa kasalanan. Ang redemption ay hindi lang tungkol sa kapatawaran ng kasalanan, kundi pagbabalik sa atin ng tamang relasyon sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas. Dahil sa Kanya, tayo ay pinatawad at binigyan ng bagong simula. Kaya ngayon tag-ulan, habang nararanasan natin ang mga pagsubok at kadiliman sa paligid, alalahanin natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos na nagligtas sa atin mula sa kasalanan. Mabuhay tayo sa liwanag ng Kanyang pag-ibig at ipagdiwang ang ating kaligtasan. Thanks for watching, stay blessed, and keep shining.